Araw ay namimitak sa kasilanganan. Sa baunan lumabas, mahal na katawan ng Haring si Kristo na muling nabuhay, tulad sa busilak ng di matitigan. Ang araw na ito'y Paskong pagkabuhay, pagtubos sa sala ng sangkatauhan. Tayo'y magpuri ng makakayanan sa poong kay Kristo at sa Birheng Maalam. Ang lugar na ito'y Ngalay Galilea na pinagsalubungan ninyo pong mag-ina. At dito napisan sang mundong ligaya nang dahil sa muli ninyong pagkikita. Kaya't ang bandilang hawak ko sa kamay ay iwawagayway ko sa tuwa kong taglay. At kung mangyayari tayong kalahatan, pumulas sa bibig ang wikang mabuhay!